Madilim na ba upo?
Labas. Nay, Pokemon!
Ayan na.
Ayan na, mararamdaman mo na nasa Japan ka talaga.
Favorite ni Carmen ko yan.
Favorite ba ni Carmen Pokemon? Si Aiden mahilig dyan eh. Anak nila ay Juts. Welcome to Japan, ay.
Kilala niya yan.
<laughs> Napipil mo na ba?
Alin?
Japan, andito na tayo.
Oo, oh, napakainit. Feel na feel mo kilikili ko. <laughs>
Mali yata tayo napuntahan. Gapan yata yung napuntahan natin.
Naluluha yung kilikili ko sa saya.
Gapan yata yung napuntahan natin. Japan Nueva Ecija, mainit.
Pa sa atin.
So, yan. Welcome to Japan. Ay. So, yun, nakalabas na kami sa ano. <laughs> Ah, tawag dyan, immigration ay. Ah, ang hinahanap naman namin ngayon ay pocket wifi. Yun ang pinakamahalaga.
Saka yung...
Pocket wifi. Wala pa kaming yen, mga bayaw. Kakabili lang namin ng pocket wifi. So ngayon, hanap naman kami ng Suica card para doon sa mga train.
You're here.
Mm-hmm.
Behind counter B, there is a green counter. You can get the Suica card here.
Uh-huh. Oh, okay.
Mga bayaw, yung Suica card, aray ko. Yun yung parang sa M R T, sa train nila. Di ba, Nay? Tama ba ako? So, yun ang kailangan namin.
Sabi.
Iba-iba rin kasi yung mga ano dito.
Ano, pwede rin daw pambayad yun.
Pambayad.
Oo, kunyari kakain ka sa seven eleven, mga gano'n. Not sure. Try natin.
Kasi hindi ko na maalala kasi second time ko dito sa Japan. Hindi ko na maalala. Tagal na no.
Oo, oh, ikaw yung nakarating dito eh. So, ayan, kumukuha siya ng Suica card na hindi namin alam kung ito nga ba yung Suica na yon.
Down under pocket.
Kasi may dalawang klase, may red and green.
Ah, nakikita ko kasi sa TikTok yung green, di ba? Ito.
Oo.
Thank you.
Hindi ko alam kung ito yung bago nila.
Please take everything with you.
Kasi di ba na-phase out?
Anong kulay na sa'yo?
Red. Na-phase out kasi yung green.
Pero Suica pa rin naman.
Kaya nga, malalaan. Tingnan natin.
Malala natin kung tatanggapin to. At least, di ba?
Kaya nga. Okay na yan.
Suica! Ayun, ayun. Ah, pakit na kami, papunta na kami doon sa, ano, ang tawag na, limousine.
Limousine bus.
Ayun na. Mga ba, nakabili na kami itong Suica card. Hindi naman namin alam kung tama itong binili namin.
Mali-mali naman tayo.
Kasi may green ito, tapos ito red. So, malalaman namin kung
Kaya iba ba sila?
magkaiba. Kasi may tinatanong kami, yung kababayan natin, taga Pilipinas din. Mag-iba raw ito, red. Yung green yata, kahit saan pwede mong gamitin. So, bali wala to. four thousand, ano pa naman to? four thousand yen.
Hmm. Nay, habang naghihintay tayo, nandito tayo sa ano, Narita Airport ba to?
Mm. Mm. Oh.
So, ano plano mo? Hinintay natin yung limousine. Ano, bus ba yun?
Ah, yung bus.
So, habang naghihintay tayo, ano mga gagawin natin dito sa Japan?
Siyempre, first day pa lang naman natin. Kakarating lang. And sa Shinjuku tayo mag-i-stay. So, ang plan natin for today, mag-explore lang tayo around Shinjuku.
Shinjuku. Shinjuku lang. Kasi kararating lang.
Mm-mm.
Ano.
Kasi madami rin naman mapupuntahan dun sa place natin. Nasa parang central din yung in-stayan natin.
Basta doon na tayo sa lugar na yun, ha. Pahinga muna tayo.
Yes.
Ako kasi, iniisip ko, ano, magka-clap-clap tayo sa Japan.
Ah, wala sa plano yun. Hindi yung kasama sa itinerary ko.
Nay, tumae ko dito sa airport.
Oh.
Galing.
Oh.
Hindi ko ginamit yung bidet.
Naka-squat ka?
Hindi nga rin ako nag-squat.
<laughs> Diba?
Thank you po. Ayan, dami nating kababayan dito, sila sir.
<laughs>
Nay.
Oh.
Try ko, sarap. Tapos hindi ako naka-squat.
Oh, nakaupo ka lang?
Oo. Oh, tapos ang galing ng ano nila, C R. Hindi marinig yung pag ano mo, pagbuga mo.
Bakit? Bakit?
May sound effects.
Hmm?
May sound effects.
Anong sound effects?
Hindi, parang tubig.
Ganon?
May pumapatak na tubig.
Ah?
Waterfalls. Parang may waterfalls.
Akala ko ganon sound effects mo.
Galing nga. First time yun na try ko eh. Hindi siya masakit. Oh, eto mga bayaw, binaon ko to. Nagbaon kami nito kasi summer pa raw dito sa sa Japan. So ayan, para sa kanya talaga to kasi <laughs> baka mag-waterfalls yung kilikili niya.
Grabe ka naman.
Pawisin pa naman to. Nay, mainit.
Hindi siya. Pero in fairness, hindi ako yung humuhulas, yung pawis na pawis talaga.
Ah. Iba yung klima nila kaysa sa Pilipinas, di ba? Mamaya manghuhulas ka pa rin kahit sa ibang kahit saan bansa ka pa dalhin. Ayan, ito yung bus. Naghintay ka, naghintay kami ng bus. Yung flight namin, twelve thirty-five. Ayan, twelve thirty-five. Paano to? Leaving Japan. So, testingin natin. Hindi ko alam, hindi ko maintindihan to. Paano ba to? Please select drink. So, ito. Pocari Sweat na lang. Hello. Tapos, one hundred. Card. Tatay ko paano mag-card. Hindi ko maintindihan. Walang English. Tingnan natin gumagana kay Gcash. Anong nangyari? Wala naman eh. Testing ulit. Debit, yes. Debit card.
Credit card. Credit card.
Ayun. Tanga. Thank you. Arigatou gozaimasu. Wala. Wala. Tama. <laughs> <laughs> Buti tinulungan ni Kuya. <laughs> Nangangain. Nangangain yung vending machine. Ay, ala eh, Japan na Japan yung ano nakasulat.
Walang translation.
Wala translation ng English. Bahala ka sa buhay mo. Gumagana naman GCash. Gumagana GCash ito mga bayo. Thank you. Arigatou gozaimasu. Ah, di ba? <laughs> Marunong na ako. Sa, ah, native na ako dito.
Ano ka na dito? Tiga dito ka na?
Ito nga, sabihin mo, sabihin mo.
Pwede, pwede ka nang maiwan dito.
Sabihin mo. Ah, sabihin mo, hello.
Alin? Ano? Ha? Hi.
<laughs> Engot nito talaga.
Bakit? Bakit tama ah?
Konnichiwa ang ano doon sa Japan.
Ah, konnichiwa. Okay. Kaya nga ako bumagsak dyan nung nag-aaral ako niyan.
Eh,
Nihongo.
eh, panggapan ka talaga, panggapan.
Kaya nga.
Ang hirap nga lang dito mga bayaw. As in, wala silang ano, madalang yung English, English na translation, di ba? Sa, dapat sa inyo mga bayaw, may Google Translate kayo para hindi kayo mahirapan.
Eh, Odaiba oh.
Dito mga bayaw, walang ano, walang English. So, yun na yung bus namin. Ito ba? Tower? Ito na. Tokyo Kabuki Tower.
Dapat.
Arigatou gozaimashita. <laughs> Galing ko na mag-Japanese, ano? Galing ng bus nila, oh. Mahila. So, ayan mga kabayaw, nakarating na kami dito sa... Saan to? Shinjuku. Ah, Shinjuku kami, Nay. Shinjuku na kami. So, hindi namin alam saan pupunta. Nay, kain tayo. Kobe beef po, puta.
Kain na tayo. Gutom pa naman ako.
Uy. Ay, ina, kakain talaga tayo mamaya. Mahal kaya dito? Nay, kain, kainin kita. Ay, Nay, ay. Tingnan mo dito. Sobrang linis nung kalsada nila. Hindi mo alam kung pedestrian pa ba o kalsada na yun. <laughs> Nakakalito. Sobrang linis. Sobrang ganda dito sa Japan.
Kaya nga.
Nay, nakakalimutan kong vlogger ako pag nandito ako sa Japan.
Lalo na ako.
Nakakamangha dito mga bayaw. Grabe. Ayan, tingnan yung kalsada. Tingnan yung pedestrian. Hindi mo alam. <laughs> Sobrang linis. So ngayon mga bayaw, papunta, ta papunta tayo sa hotel. Ano pa ano hotel?
Apa ko.
Apa. Wala ice cream. Ito, ito, ito.
Kaya rin.
Uh, pasok muna tayo, tapos kain tayo. Ah, amaze. Ay, may restaurant din sila.
Yan. Nay, saan mo gusto kumain?
Hmm?
Ay mga bayo, naghahanap kami ng kakainan ngayon kasi alas tres pa naman yung check-in namin. So,
To ano pa lang, oh, two eleven p m pa lang.
two eleven. Iniwan muna namin yung luggage namin. So, okay, maghanap kami ng kainan. Ano gusto mo kainin?
Sa Family Mart.
Ha? Family Mart.
Kahit tayo Family Mart, okay, seven eleven.
Huwag dun. Ang gusto ko, Nay, unang pagkain natin sa Japan, steak.
Ano?
Tangina, hanap tayo.
Steak? Sabi mo masasarap yung mga Family Mart dito.
Eh di syempre, putang ina. Ngayon na lang ako bumalik dito. So, steak dapat. Hanap tayo, hanap tayo.
O sige, ikaw maghanap.
Ito, ayun o.
Ikaw mag...
Shogun Burger. Hindi ko alam kung saan eh. Pero nasa Japan naman tayo, feeling ko. Lahat ng pagkain dito masarap.
Lahat masarap. Parang ako.
Ay, sobrang sarap.
Ay.
Gusto mo, ikaw na lang kainin ko. Ay, ayan o. Kobe beef.
Ano?
Open kaya? Open?
Sure ka na ba dyan?
Open kaya?
Ayan o, we're open.
Ay, oo nga. Tingnan natin. Saan ang pasokan? Eto. Ito dito. Try natin.
Sige.
Sirloin. Magkano ba? Gagi ang mahal. fourteen thousand.
Mas mahal pa kaysa sa <laughs>
Tara na. Ay, Nay, gutom ka na, Nay.
Yeah, sobra.
Ito, ito, ito. Nakita ko eh. Translate ko na. Mukhang mura naman dito. Dito na lang tayo.
Saba.
Bukas na siguro. Ayan, bukas open. Try natin. Tara. Let's G.
Oh, mauna ka. Touch to open.
Ako talaga mauna.
Touch to open.
Ano to touch? Ayan, ano. Yes, two four two. Ay, luto-luto to.
<laughs> Gutom ka na, magluluto ka pa.
<laughs> Gutom ka na, luto ka pa. Ang bilis oh, Nay.
Wala pa.
Wala pa ba? Hindi, ito na yung kanin. Hindi ko alam kung ano to eh. Basta, parang may bituka. Tingnan mo. Ito, parang beef. Beef to. Ito, tofu. Kimchi to na yun, kimchi.
Mm-hmm.
Ito, soup. Siyempre, kanin.
Kaya ano yan?
Ginaya lang kita eh. Kala ko bag kanina. Pan take out.
<laughs> Di bag yan talaga. Sinuot ko lang. Eh, <laughs> ano hindi ka madumihan? Baka madumihan yung Jordan mong damit.
Ay, ako. Problema ako na eh.
Ano?
Hindi ako marunong mag-chopstick.
Kamay ka na lang. <laughs> Tay, luluto din ba yung kanin dito?
Hindi nga pala hirap dito. Luluto ba to? Loko. Hindi.
Alin ba? Ano lulutuin natin?
Yung karne.
Ah, wala pa.
Paano mo inumin to?
<laughs> Ano yun, yung da, i- kukunin mo yung pinaka-platito, tsaka mo higupin.
Walang kutsara. Kutsara. Hirap eh. Sarap. Sarap.
Sarap.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Uh,
Oh, sarap.
Ayan, sarap nito na eh. Sarap. Hindi ko alam kung anong part yan.
Luto na.
Iba-ibang part yan eh. Lagay ko na.
Sige.
Basta Wagyu. Nakalagay na Wagyu. De,
Sama ang tingin ko.
mabilis na luto lang ito. Saan ko lalagay pag naluto? So, saan mo siya lalagay? Dito rin?
Babalik mo dyan. <laughs>
Hirap, hindi nga ako. Turista. So, ayan na eh. Naluto na ako.
Nakaluto na, oh.
Problema ko ngayon, paano ko kakainin ito? Problema ko itong sabaw.
<laughs> Lagay mo na lang.
Paano siya iinumin?
Ah, alam ko na, Tay. Tay, yung straw ng ano mo, ayan.
Straw. Seryoso, parang gusto ko masarap eh. Mainit. Mainit.
Nasa kalan eh.
So, di ko alam. Basta kain na tayo. Nagugutom na ako. Testingin natin to.
Ano yan?
Ayan o. Hindi kasi ako marunong mag-chopstick.
<laughs> Ano yan? Anong part yan?
Ayan, bot.
Malambot para sa'yo?
Sarap.
Sarap.
Tayo mo, tayo mo. Hindi ko alam kung anong part yun.
<laughs> Eh, iba-ibang part yan. Ano masarap?
Ano, lahat naman masarap. Ayan, try mo yan. Mainit ah.
Hmm? Sarap.
Sarap. Mm-hmm. Ano? Sarap ng pagkain, mga bayaw. Pero may napansin lang ako na eh. Kanina pa babalik-balik yung si ate, yung waiter. Feeling ko, nagtataka yung paano tayo kumain. Kasi mga bayaw,
Lahat tayo hiningi eh.
niluto namin dito, tapos doon din namin binalik.
Pinaglagyan ng hilaw to.
Tama lang ba yun? Hindi namin alam gagawin eh. Kanina pa siya pabalik-balik, sabi siguro ni ate, parang tanga yung mga to. Hindi alam kung paano kumain niya. Tapos, ginupit ng ginupit. Chinap-chop, ginawang ano, corned beef yung karne. Tingnan nyo.
Kaya isang bite na lang.
Mga tanga. Mga ignorante. Eh, ganun talaga, Pinoy eh. O yan, ubos na kami. Ay, ganyan pala pag-inom yan.
Hmm?
Ganyan ang pag-inom.
Hindi, wala kang kutsara. <laughs>
Grabe, oh. Busog ka na eh.
So, wala, naubos lahat mo.
Ubos lahat, oh.
Mga side dish ko, naubos ko.
Simot. Ito, yan.
May kanin. Ito yung kanin. Ah. Hingi ako konti.
Kanin, oh. Ikaw, order, nag-extra rice. May half sack, may half rice sila. Kaya ito na lang natira, mga bayaw. So, yun yung first meal namin dito sa Japan. Ayan, first meal.
Sarap naman. Sulit.
Wagyu, di ba? Pero sana next time yung may nagluluto sa harap natin, no?
Eh, gut eh gutom ka na.
Kaya habang hanap tayo.
Ikaw pa nagluluto. Susunog ko patuloy. Nay, nay, sukli, oh. Eh, may pre-condom pa. Nay, nay, nay. Eh, pa pre-condom mo.
Ano yan?
Condom. Condom ba to?
Saan ba yan? Ano yan?
Ano ba to? Tingnan mo nga. Picture mo ako. Nay. May pa pre-condom pa.
Sige nga, open mo nga.
Tingnan mo. Ayos dito nga ba yun? Pagkabayad may pre-condom. Ano to?
Ah, pang sa'yo lang. <laughs> Pang sa'yo lang.
Bastos. Candy? Ah, candy.
<laughs>
Thank you.
Pang sa'yo to eh. <laughs> Gamitin mo mamaya. Ba't mo kinain?
Ano candy oh?
Eh, gamitin ko sa'yo to mamaya para safe di ako mabuntis. <laughs>
Nasa tayo na.
Sabi mo, gusto mo puntahan si ano, si Godzilla.
Oh, gusto ko makita. Napunta ko na yun, wala na kami picture eh.
Napuntahan mo na yan?
Hmm, dati.
Katabi lang ng hotel natin yun eh.
Tingnan natin labas ng ano.
Tara, halika dito.
Hindi may labas ng hotel.
Eh, apa hotel na to.
Parang ano lang. Daming apa, no? Parang mga ice cream.
Hmm, puro apa. Oo nga, ano, tamo.
Ayun, apa.
Puro apa.
Parang ano lang. Ayun, si Godzilla na yun.
Eh, ayun yung nasa, ayun yung babangin natin.
Loko yun! Ayun, yun, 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 yun. Nakita mo yun. Ayun.
Ayan, ayan.
Ayun, si Godzilla pala to.
Hmm, katabi lang natin.
Ayun na si Godzilla. Ayan mga bayaw, andito na kami. Ito yung hotel namin. Yung Apa Hotel. Tapos, punta namin sa Godzilla. Ito si Godzilla. Kaso T V lang. Ayan, dito na tayo kay Godzilla, oh. Picturean kita, picturean kita. Posing ka lang, ha. Posing ka lang dyan.
Kita, ulo ni Godzilla.
Siyempre, kita ko ulo ni Godzilla. Full body, full body. Ay, mga bayaw, tumatawid kami.
Parang Shibuya Crossing tayo. Parang Shibuya Crossing.
Maraming tao. Ano, bilis. Para siyang Shibuya Crossing. Makikita nyo yung sahig, oh. <laughs> Puro ano, pedestrian.
Puro pedestrian. Ayun, daming tao. Grabe. Maganda naman yung pwesto ng hotel natin, no?
Maganda naman, maganda. Naligaw lang tayo <laughs> kanina. Ay, may mga nag-go-kart dito. Na gusto mo i-try yan?
Oo.
Go-kart to.
So, wala kang lisensya eh.
Kaya ba na lisensya dyan?
Ayan, oh.
Wow.
Po tayo sa Pinas.
Okay, ano. Can-Am. Bili rin na tayo niyan, ay.
Sige.
<laughs> Hahaha. Pusi. Wala na.
Ay, ayan na, si Godzilla sa gabi. Ano eh? Dati mo, ang daming tao. Ay, si Godzilla. Mga bayaw, ito si Godzilla sa gabi. <laughs> Hindi itong nasa harap ko ah. Ay, si Godzilla na gumagalaw. It's a Godzilla! Commander ba? Ayan na, ayan na, ayan na. Oh! Angas!
Ay.
Ah.
English ang pinili. Parang walang nangyari sa English.
<laughs> Oo nga, no.
English naman, oh.
English na yan ah.
Oh.
Ano nangyari? Ginawa mo?
Nangyari. English. Oh, ginumula pa.
Nawala pa na yung ginawa mo.
Gutom lalo. Order.
Ayan. Ayan na, meron naman nakasulat eh. Yakitori.
Food, food.
O sige, yakitori.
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 Oh, eh, eh, ano ibig sabihin yan?
Ayan na, dito mo tingnan.
Ah, okay.
Ayan na, may lamb. Chicken skin.
Chicken skin, oh.
Asan chicken skin?
Ayun, oh.
Yeah, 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 yeah. one eighty.
Tapos may sold out din.
Magkano yun? Magkano sold out? So, ito pa lang yung dumadating na order. Ayan. Uy, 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 wait lang, uy, nay. Wala pa ibang order.
Bawal pa.
Gutom ka na.
Oo, kanina pa. Bawal pa.
Hindi mo na hintayin yung iba. Pinapakita ko pa. Ano ba to? Paki-explain mo muna.
Ito, ah, uh, sashimi, three kinds.
Sashimi yan. Ano to? Ano yan? Octopus.
Eh, oo. Ewan kung sashimi rin ba yun?
Octopus. Basta hilaw, sashimi yun.
Ah, ganon.
Ito, salmon.
Oo.
Ito, tuna.
Mm-hmm. Hindi pa ako naghugas ng kamay.
Sarap niyan. Ito, ano to? Ano ba to?
Ikaw umorder lahat ng mga yan eh.
<laughs> Ito, alam ko, ano to, yung bacon, asparagus. Wala pa yung iba eh.
Ba't may, ba't may pangalan din kada sa serve, no?
Lahat may subtitle, ano? Eh, ito, ano to? Chicken skin yata to. Hindi ko na rin alam. Tikman mo yan, ano yan? Coconut? <laughs> Ano yan?
Ang harap.
Ano yan?
Hindi ko alam. Atay yata? May order ka ba, tay?
Atay? Heart. Baka heart. Heart yan, heart. Ayan yung heart. Sarap naman.
Hmm.
Ito yung chicken heart. Mm.
Sarap.
Masarap yung sauce. Thai yata to, Thai. Thai sa skin.
Tay.
Ito yung Thai.
Mmm, sarap.
Oh. Ito skin.
Tay, naisahan mo yata ako. Ako'y nagugutom eh.
Ano yung gugulo? Kaya. Ayan yung salt. Ayan yung salt na eh.
This pork chop, chicken, chicken, and this is lamb.
Okay.
Thank you.
Arigatou gozaimasu. Try mo itong asparagus. So ito kasi yung salt. Salt lang. Ito yung may tare sauce.
Mmm.
Try mo na. Try mo.
Naka na, try mo. Ikaw.
Ikaw. Ikaw nga mo.
Ikaw magaling mag-review eh.
So ito yung bacon asparagus.
Sarap.
No. No. Lasang bacon. Asparagus.
Siyempre, bacon yan eh.
Tapos ito din sa atin, leche.
Mmm.
Masarap sa sundutan ng kanin. Ito, ano to? Ito yata yung lamb. Lamb. Ito lamb.
Lam lambe.
Ba't ba anghang?
Ay, yun siguro yung ano.
Sabi ko salt lang.
Oo nga, di ba wala man tayong order spicy?
Hmm. Ayun yung salt nila. Ito, ano to? Pork belly.
Mainit pa. Walang init-init ah.
Yung naka-video eh.
<laughs> Oh, umuusok di kanin oh.
Tsaka ito. Kasi ito yung ano, tawag doon? Chicken thigh saka chicken skin. O, tara, kaya, kumain na tayo.
Ah.
Kompleto na yan. So, ayan yung mga pagkain namin, mga bayaw. Ayan.